So yan guys, bibili ako ng newspaper. Ito ako naglalakad ako dito sa labas. Ito yan sa kondo namin. Ayan, playground. Dito naglalaro yung mga bata. Lagi ako dumadaan dito guys, araw-araw. Bumibili ako ng vitamins sa labas. Dito pala kami nag-barbecue oh, ng isang gabi. Ayan, dyan kami nag-barbecue. May camera. Patutok. Ang ganda ng anahaw guys. Oh. Yung papaya dati may bunga yan. Kinuha nila hanggang sa nahinog na yung papaya sa puno. Ang daming puno dito. Ang ganda. Oh. Pag ganitong panahon na hindi mainit, masarap yung hangin. Kasi hindi mainit, tsaka medyo naulan. Yan, tapos may dalang hangin. Oh, nabasa ako. Ayan, highway na yan dyan. Paglabas ng gate, highway na. Pupunta pala ako doon. Bibili ako ng newspaper sa labas. Ah, may gumagawa doon. May, may nagagawa ng kalsada. Mga nagko-construct. Labas ako dito guys. Yan, nagagawa sila ng ano, kalsada. Yan, dito pala ako sa highway. <laughs> Bibilisan ko kasi yung sasakyan parating yan. Yung kulay itim na yun. Yan. Nakaguna. <laughs> Kaya bumi-, binilisan ko lang tumakbo. Yung, yung bus na yan, one one seven, na-stop yan doon sa may ano. Stop yan doon sa may harap ng gate. Yan. So, dito na ako. Ayan, bibili lang naman ako ng newspaper. So, yan na nabili ko guys. Newspaper. Pauwi na ako. Yung tingin sa sasakyan, baka may sasakyan. May sasakyan nga. Mainit, kahit ganito pala na medyo maulan, mainit. Yan, dito yan sa amin. Pagkaharap, ayan. Kundo na dito. Pasok ng pintuan.
Kailangan natin itap yung card para makapasok tayo. Dito ko dadaan banda. Kasi dito yung paborito kong daanan. So, ayan lang. Paglabas ng gate, yun na yung seven eleven doon. Nakakamiss yung sa probinsya ba, mayroong mga ganito na puno. Dito nag-i-exercise yung mga matanda. Pang matanda yan. Ang ganda ng mga flower guys. Oh. Ang ganda ng mga bulaklak oh. So yan, pauwi na ako sa bahay. Nakaka-excite lang kasi yung mga kahoy dito na dinadaanan ko kasi parang ang sarap tingnan. Tsaka may mga hangin na dumadampi sa'yo pagka dumadaan. Dadaan ako doon guys sa, ano, sa may kawayan. Bahay ng kaibigan ko. Sira na yung floor. Sira na yung sahig. Dati dyan mayroong saging. Tinanggal na nila yung sa may papaya na yan. So dito ako dumadaan guys sa may kawayan. Ang ganda tingnan oh. May mga pugad siguro ng ibon yan dyan. So yan lang ang aking videos. Kaya nandito na ako, pauwi na ako sa bahay.